Kilala si Mike Enriquez bilang sikat na news anchor sa GMA Public Affairs na ngayon namayapa na sa edad na 71. Marami ang nagpighati ng inanunsyo ng GMA Public Affairs ang kumpirmadong balita.
Pong ibinabalita ng GMA Network ang pagpanaw ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si Mike Enriquez. Si Mike Enriquez. Siya po ay 71 taong gulang. Si Mike po ay halos 2 dekada nating nakasama gabi-gabi dito sa 24 Oras.
Nagulantang ang social media nang mag-viral ngayong Martes ang balitang pumanaw na ang veteranong TV host, radio broadcaster at news anchor ng 24 Oras na si Mike Enriquez sa edad na 71. Ilang Facebook page na ang naglabas ng malungkot na balita, bagamat hanggang sa isinusulat ang balitang ito, wala pang kumpirmasyon mula mismo sa pamilya ni Enriquez na siya ay pumanaw na. Kapansin-pansin na maging ang GMA7 Network na home studio ni Mike Enriquez ay wala pa ring inilalabas na official statement kaugnay ng kumalat ng balitang pumanaw na ang batikang news anchor. Sa Instagram account ng isa sa malapit na kaibigan at katrabaho ni Mike sa GMA7 na si Arnold Clavio, makikita ang latest post nito ng isang black background na may kandila sa gilid. Makikita rin ang sunod-sunod na sad emojis na comment ng ilang reporters at personalidad sa Kapuso Network sa naturang IG post ni Arnold. Si Miguel Castro Enriquez o mas kilala bilang Mike Enriquez ay isa sa mga pinaka-respetado at pinagkakatiwalaang tao sa larangan ng media sa Pilipinas. Matatandaang nag-file ng medical leave si Mike noong December 2021 upang sumailalim sa kidney transplant procedure. Matapos ng successful operation, 3 buwan siyang nag-isolate para maiwasan ang mga infections at complications. Noong March 2022 ay muli siyang bumalik sa kanyang news program. Pero pagkalipas ng ilang buwan ay napansin ang muli niyang pagkawala sa programa. Habang isinusulat ang balitang ito ay naghihintay pa rin ang Bulgar ng official statement mula sa pamilya ni Mike Enriquez sa detalye ng nagpabalitang pagpanaw nito. Pero ngayon, kumpirmado na na si Mike Enriquez ay patay na. Pumanaw siya sa edad na 71 at ikinumpirma ito ng Kapuso Network sa GMA7, maging sa ibang social media at sa ibang plataporma ng social media na ilabas na rin ang kumpirmadong balita mula sa kanya. Sa larangan ng pagbabalita at pagharap sa kamera buong Pilipinas o maging buong mundo, si Mike Enriquez tiyak na may legacy na iniwan sa industriya.
Hinangaan siya ng nakararami dahil sa taglay nitong galing sa kanyang propesyon. Hanggang sa muli, Mike Enriquez.